May kasama para ma... Anong masakit sa atin, tay?
Ano dito?
Sa shoulder.
Sa dito po.
Kailan pa yan?
More than two weeks.
More than two weeks. Oh, bago-bago pa lang eh. Madali lang yan. Pag mga ganyan bago-bago pa lang, kayang-kaya na.
Lumalatay ito yung dito sa hindi
Lumalatay na. Diabetic kayo, tay? Hindi. Diabetic kayo. O yan, buti. Buti pasimula pa lang. Kahit, pero tay, yung ganito kasi pag diabetic, minsan agresibo talaga siya. Ang bilis niyang makapamaga. Ang bilis niyang mag-create ng pamamaga. Pag diabetic tayo, tas may edad. Kumbaga, ito lang, ganito lang, namamanhid. Susunod yan, kaunti lang muna. Kalat na kagad.
hindi
Pag diabetic, tas may edad, mabilis siyang mano.
Iniinuman ko na nga ng mga pain reliever eh.
Naku, wala rin yun. Hindi yan uubra. Usog kayo.
Wala nga po.
Hindi po yan umuubra.
Ah.
Pinaka-the best talaga niyan, isang arayan na lang.
Yun. Pinadala ng kapatid ko yung video mo. Kaya nalaman ko.
Yan oh. Kahit pa pa, yan oh, tignan mo. Malapit-lapit na. Naangat pa siya pero may, may ano na. Dapat kasi yan oh, nadidiretso kagad. Abot kagad dito sa ulo. Ito may, may ano na eh, oh, may, may gap na. Tapos, unti-unti yan tayo mag-iipon sa loob ng kirot-kirot. Hindi ka patutulugin yan.
Ito.
O nakatulog ka na, pag kumirot, gising ka naman. Pero mas, sabi ko nga, mas maganda yan bago pa, katulad yan. Kaya, napakadali lang yan ayusin pag bago pa. Mga ilang araw lang yan, ayos na yan. Kumbaga, pag napahinga lang, may pain pa sa loob, pero iba pa rin pag na-adjust na, maagapan. Kumbaga, hindi ka na umabot sa yung lintik, napakasakit.
Pag minumove ko itong aking leeg, kumukunik din niya.
May nagraradiate para may gumaground, may gumahatak na may...
Oo.
Oo, totoo yun. Tandaan nyo tayo, connected yung sa may leeg. Magmumula yung kapangyarihan nito dito sa leeg. Yung kapangyarihan nito dyan sa leeg. Pag may tama ka sa leeg, pag ginalaw mo ng ganun, eh, eh no, sa nervous system, eh no, connected siya.
Yung
Pag ganun, connected yan. Kaya pag ginalaw mo yung leeg mo, napansin mo parang may umahatak. Kasi nandun yung pinakapuno. Ayan o. Ikot yung pag ganun.
sakit minsan pagkain, humihinto ako.
Sa sobrang sakit.
Umandar, oo.
Tayo pwedeng tanggalin mo natin ano, baka matanggal eh. Ay baka malaglag, sayang. Baka magkanda basag-basag eh. Okay, relax lang. Kahit sa yung kasagsagan ng pagkain nyo, nahihinto kayo sa kirot. Okay, relax lang ha. Pero ang mahalaga yan tayo, sabi ko sa inyo, napaka naagapan nyo agad. Mabilis lang to. Kaya, kaya lang. Yan.
Ito yung may problem, di ba?
Yan po.
Grabe, oh. Tug. Oh. Kita nyo? Ganun lang ang treatment, no? Tayo. Dadagdagan lang natin to para yung mga likod nyo rin na nai-stress. Relax lang. Okay, higa kayong patagilid tayo. Ay, dapa muna kayo. Hindi pa. Subarin nyo muna yung shoes nyo. Ako na magubad. Yan lang kayo, ha? Ayan, oh, sinyalis yan na may diabetic kayo tayo. Tingnan nyo yung paa nyo. Dapa kayo tayo. O, isa na lang.
Dalawang walking.
Ha?
Dalawang walking. Excuse po. Okay.
Yaya tay.
Oh yeah. Kaya po.
Yaya.
Taas niyo po yung balakang. Ito po, taas niyo po. Sige po, taas niyo po. Okay.
Okay, lagay na sa dibdib yung kamay tayo. Mabilis lang to. Okay, inhale. Exhale. Hmm. Okay, dyan lang muna kayo saglit, ha. Okay, tayo.
Okay.
Okay, upo kayo. Ito bro. Ayan. Na. Hmm. Kanina ayaw nang maangat ng ma maayos. Tingnan mo kung gaano kabilis. Hmm. Oh. Oh. Wala na. Ha!
Salamat.
Salamat sa Diyos. Okay, tay?